Halos 2 taon na ang nakalipas. Pero ang ilan sa mga nawasak na gusali, nananatiling sira pa rin hanggang ngayon. Tulad ng restaurant na ito na pag-aari ng surfer na si Aping Agudo.
Kinainin?
Tubong Siargao si Aping at mula sa pamilya ng mga surfer. Napatunayan ni Aping ang galing niya sa surfing. Iba't ibang local at international surfing competitions na ang kanyang napagtagumpayan. At may isa pa siyang napatunayan na posible ang pagsayaw sa alon habang suot ang barot saya.
So yung artist si Archie, yun yung friend namin. Idea talaga niya yun na parang about yun sa yung mga Spanish dati, yung anong tawag, yung history natin ba? Yung mga babae dati parang pinababa ba yung, hindi, yung ngayon ba parang empowerment ba sa babae na pwede kayo mag-surf na nakaganon.
Kasama niya sa proyekto ang kapatid niyang si Ikit na professional surfer din.
Marami na talaga. Tapos kahit lang sa ano din, sa competition din, mas marami na ngayong babae sumasali din. O tas yung sa World Surf League din, pinano nila na equal na yung prize money.
Isang buwan pa lang noon ang anak ni Aping nang humagupit ang bagyong Odette.
Sobrang lakas talaga. Sobra talaga. Akala namin mamatay na kami. Tapos may isang room na doon kami nagtago ng anak ko tsaka yung nanay ko, pero doon pala yung direction ng hangin. So parang yung door parang mag-stretch talaga siya. Sa isip ko baka ilagay ko na lang yung baby ko sa washing machine para lang in case ba na ma-open talaga yung door, tas yung mga glass, mga kahoy, baka matamaan ba. Pero buti na lang mga after 1 hour and a half siguro yun, nag-ano naman yung direction ng hangin. Oo, so nakalabas kami.
Walang nasaktan sa pamilya ni Aping, pero nawasak ang kanilang restaurant.
Minsan everyday pag magpunta ako dito parang nasistress ako kasi maalala ko yung nangyari. So sana this year maano namin to, ma-fix ulit.
Nang humupa ang hangin, nakita nila ang matinding pangangailangan ng mga tao sa malinis na tubig. Nagtayo sila ng water station para makapagbigay ng libre at malinis na tubig sa kanilang lugar.
So dito makikita nyo ano to yung water filtration system namin. Ito yung isa sa mga fundraising na ginawa namin.
Marami talaga kami nagawa everyday dati, siguro mga more than 100 a day, yung malaking galon na tubig.
Sa pagtutulungan nila magkapatid, nakapagpatayo rin sila ng mahigit 100 bahay para sa nasalanta ng bagyo.
Si Ikit yung nag-order ng mga gamit dun sa materyales sa Davao, tsaka sa Butuan. Sa lahat nangyari, parang ano lang talaga, grateful lang naman talaga sa lahat ng sa nangyari ba. Grateful naman din kami talaga na meron kaming mga tao na nakilala na tumutulong talaga. Kaya ako nga parang sa COVID, sa typhoon, tas nag-COVID na naman ako panganak, tas yung parang sobrang dami ng na-experience ko na, as in, akala ko wala <laughs> talaga, pero yun nga, laban lang talaga sa buhay. Tas yun, sa Panginoon din, ano din, may ano, <laughs> hindi ko alam, parang naging emotional na ako.
Sa lakas ng hanging dala ng bagyo, nagmistulang tinuklap na papel ang bubungan ng sports complex na ito sa Siargao. Makalipas ang 2 taon, ay wasak pa rin ang gusali. Nakatiwangwang at hindi napakikinabangan.